Dito lang oh.
Doon kaya, oh.
Uy, dito, dito, dito. Dito.
Kaya lang pa.
Doon, doon, doon. Dito.
Sige.
Uy!
Sige, sige.
Hindi! Ano ba naman yan? Teka lang, ba't gano'n? Nawawala sa ano.
Sige. Bin, batakin mo dyan, Bin.
Ah, hindi.
Parang hindi ka <laughs>
Hindi, kukorte yan, kukorte.
Ikaw, kuha ni Kim.
Parang hindi ka bumabatak eh.
Kukorte yan, kukorte.
Martilyo ay.
Ay. Martilyo pa. Mali ako ng pwesto. Dami lang dito.
Ah.
Parang hindi pa siya masyadong ano.
Oy, batakin nyo dyan, dalawa. Jag, bata ka.
Ayun, binabata ko na.
Hindi, nakabaong ka na ba dyan? Oo, di ako na lang babata. Oo na. Patak na, oh. Jay, ikaw, Jay. Oo, nakapatak na ni Jay, oh.
Iba. Angat mo to.
Gumagana to pa lang. Yeah.
Commercial tayo. Sugo.
This tent is brought to you by Sugo and Fudgee Barr.
Kasi ito, alisin muna natin to.
Wag. Patalis yun.
Hindi, parang di sumingaw yung init sa loob. Puta, init eh.
Papasukin nga natin ng init sa loob yan. Manipis lang eh.